Sa pagkakataong ito nang tanungin siya ng system ay hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa at agad na niyang piniling lumaban. Nakapasok na siya sa eksena, ngayon ay nasa taas lang siya ng puno kung saan naglalaban ang mga ito. Agad na siyang sumugod at nakita na rin siya ng mga kalaban niya. Tinanong na siya ng system kung anong klaseng simulation ang nais niya. Sinigaw ni Seolhwi sa system na nais niyang ipakita nito kung paano niya mawawakasan ang lahat ng mga assassins na ito. Nagsimula nang mag-analyze ang system, gayon paman sinabi nito sa kanya na magagawa niya lang makapagtala ng critical hit sa lahat ng mga to kung papayag siyang tumanggap ng sixty percent damage. Hindi niya gusto ang ideyang ito, gayon paman ay wala na siyang ibang choice dahil hindi niya matatalo ang mga ito kung wala ang tulong ng simulation. Hindi niya rin kasi basta pwede gamitin ang A I. Agad na niyang ginawa ang ipinapakita ng system. Mabilis niyang natapos ang isa sa mga ito. Nagulat naman ang ilan sa mga ito sa biglaang pagpasok sa eksena ng ating bida. Nakakatawa kasi sila naman ito ngayon na nais malaman ang pagkakakilanlan niya. Sinagot naman niya ang mga ito sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang martial art technique, Sashinsu School, Elemental Blast. Nagtaka ang mga ito kung bakit tila hirap silang makagalaw. Agad namang ginamit ni Seolhwi ang skill niyang Untraceable Phantom Steps para tapusin ang mga tinamaan ng Elemental Blasts kanina. Mula naman sa kanyang likuran ay may umataking kalaban. Kakatapos niya lang umatake kaya't alam niyang hindi niya maiiwasan ito. Kaya naman tinanggap niya na lang ang atake nito sabay bawi gamit ang ika-siyam na basic technique ng Ilwanzo School, ang Flying Phantom Sword, na agad na tumapos sa kalabang sumugat sa kanya. Sa pag-atake niyang ito ay muli na namang nakakita ng opening ang isa sa mga natitirang kalaban niya. Agad siya nitong inatake sa tagiliran. Mabuti na lang at hindi siya nito nagawang puruhan. Gayunpaman ay masakit pa rin ito. Mukhang ito na yata yung sinasabi ng system na sixty percent damage na matatanggap niya. Medyo natigilan si Seolhwi at ang kalaban niya. Hindi pa tapos ang simulation kaya naman kailangan pa niyang magpatuloy sa pag-atake. Napansin naman siya ni Yorem at di na nito namalayan na nakagawa na siya ng pagkakamali. Tinawag niya si Seolhwi na captain na siyang nagbuko sa cover niya. Agad naman siyang sinigawan ni Seolhwi at pinatatahimik. Agad ring napagtanto ni Yorem ang kamalian niya kaya't agad siyang tumahimik. Si Seolhwi ang pakay ng mga assassins na ito kaya't hindi pwedeng malaman ng mga ito kung sino siya. Sa haba naman ng inisip ni Seolhwi dagdag pa yung pagsigaw niya kay Yorem ay nag-failed ang simulation niya. Ngayon ang kalaban naman niya ang susugod. Nagulat naman si Seolhwi sa nangyari kaya't hindi siya kaagad nakapag-react. Sumablay ng banat ang ating bida kaya't mukhang katapusan na niya. Bigla namang napahinto ang kalaban sa pag-atake niya at nagsimulang magbago ang kanyang mukha. Bigla na lang itong sumabog ng walang paabe. Kamuntikan nang abutin si Seolhwi, mabuti na lang at nakaiwas siya sa tamang oras.
Gayunpaman ay sapat pa rin ang lakas ng pagsabog nito upang mapatalsik si Seolhwi. Nagtataka siya kung saan nagmula ang pagsabog na ito. Bigla namang may narinig si Seolhwi na pamilyar na boses. Muli na niyang nakaharap si Guisama. Nagkita na silang muli pagkalipas ng mahabang panahon. Tinawag na bastos ni Guisama ang mga asaseng ito dahil tila wala na silang pinipiling lugar kung kailan aatake. Sa isang pitik lang ng daliri ay agad nang nasunog ang iba pang mga assassins. Walang nakaligtas sa mga ito sa pag-ataking nilikha ni Guisama. Napansin naman ni Seolhwi na tila nais lang ni Guisamang wasakin ang mga ebidensya. Kaya't ginawa na niyang mga abo ito. Madali lang kasing matrace kung kanino naglilingkod ang mga ito. Alam ni Seolhwi na walang puso itong si Guisama pero di niya inaasahan na ganito pala ito kawalang hiya. Na magagawa niyang tapusin ang kanyang elite group para lang makaligtas siya. Tinanong naman ni Guisama ang mga ito kung okay lang ba sila. Pinuri naman ni Guisama si Seolhwi dahil mukhang hindi ito basta-bastang warrior. Tinanong niya rin ito kung kanino ito nagtatrabaho. Pakiramdam naman ni Guisama ay tila namumukhaan niya ito at sinabing parang dati na silang magkakilala. Hiniling niyang tanggalin ni Seolhwi ang kanyang maskara dahil tinulungan naman niya ito. Sinabi niyang kailangan nilang makilala ang isa't isa ngayon may pinagdaanan silang pagsubok. Naiintindihan naman ni Soryong ang mga nangyayari dahil kilala na niya kung sino ang tao sa likod ng maskara. Habang inaantay ni Guisama ang magiging sagot ni Seolhwi ay iniisip naman nito kung anong palusot ang gagawin niya o kung paano siya makakatakbo sa sitwasyong ito. Imposible namang matakasan niya ito dahil mas mabilis ito at mas malakas sa kanya. Hindi niya rin pwedeng iwan sina Soryong at Yorem dito kasama ng matanda. Habang malalim namang nag-iisip si Seolhwi ay dumating na ang hindi inaasahan ng lahat. Nandito na ngayon si Gunma. Laking pasalamat ni Seolhwi at mukhang nakaligtas na naman siya. Agad na nagbigay papuri si Guisama kay Gunma na agad naman itong pinigilan. Mukhang nakaligtas na talaga ang ating bida. Bigla namang lumabas ang isa system window na sinasabing ipapakita nito ang tunay na atensyon ni Guisama. Bigla nang nalipat ang eksena at gaya ng dati ay naging marites na naman si Seolhwi. Ilang oras pagkalipas ng incident. Sa loob ng opisina ni Gunma, nag-usap ang dalawa. Sinabi ni Gunma na may kaguluhan na pala na nangyayari sa harap mismo ng bahay niya na muntik na niyang di malaman. Kaya naman kanyang tinanong si Guisama para malaman kung ano ito. Sinabi naman ng matanda na hindi naman masyadong seryoso ang naging sitwasyon. May mga ilan lang na intruders ang nanghimasok sa territory ng fourth Disciple pero agad naman niya itong nailigpit. Mukhang pinapakita dito ni Guisama na kayang-kaya niya lusubin si Gunma anumang oras niya gusto. Dinagdag pa ni Guisama na niligtas niya lang ang mga company commanders ng Dead Spirit Company na mukhang nasa peligro.
Sinasabi niya ang mga bagay na ito kahit halata naman na siya ang pasimuno ng kaguluhang ito. Harap-harapan niyang binabasto si Gunma sa mismong bahay nito. Wala namang magawa si Gunma kundi sumang-ayon sa mga sinasabi ni Guisama dahil wala rin siyang ebidensya para mapatunayan ang mga paratang na iniisip niya. Sinabi ni Guisama na swinerte lang siya at nasaktuhan niya ang ganitong pangyayari. Nagpapasalamat naman si Gunma dahil saktong nandoon si Guisama para ayusin ang lahat. Sinabihan na niya ang mga tauhan niya pero di niya akalain na may ganitong mangyayari. Gayunpaman nais niya sanang imbestigahan ang mga ito kaso nasakto rin na wala man lang natirang kahit katiting na bakas ng mga ito. Natawa naman si Guisama nang marinig ito at sinabing nadala lang siya ng emosyon kaya medyo napalakas ang paggamit niya ng kanyang teknik. Masyado lang daw talaga siyang eager na mailigtas sina Seolhwi. Sinabi pa niya na nang maligtas niya ang mga tiga Dead Silver Company ay buhay pa ang mga kalaban kaya medyo nakaramdam siya ng gigil at di na niya napigilan ang sarili niya. Tinanong naman ni Gunma si Guisama kung bakit ganito na lang ang naging gigil niya sa mga ito. Sinagot naman siya ni Guisama at sinabing medyo nakakaramdam siya ng pagkayamot nitong mga nakaraang araw dahil meron ding mga espaya na pumasok sa bakuran niya. Tinutukoy niya rito yung mga pinadala ni Gunma para manmanan siya. Humingi naman ng paumanhin si Guisama kung sakaling nagdulot siya ng kaguluhan sa bakuran ng ika-apat na disipolo. Agad naman siyang pinatawad nito at sinabing wag na niya itong problemayan pa. Muli naman siyang tinanong ni Gunma kung bakit niya nais siyang makausap. Sinabi naman ni Guisama na merong gustong iparating na mensahe si Salma ang ika-unang disipolo sa kanya at napag-utusan lang siyang sabihin ito sa kanya. Gayunpaman ay ayaw niya itong sabihin kay Gunma kaya naman isinulat na lang niya ito. Nang basahin naman ito ni Gunma ay nagulat siya dahil nilalaman nito ay isang mixing mensahe lamang. Itigil mo na ang iyong ginagawa. Iyan ang nakalagay sa sulat. Hindi naman siya makapaniwala na sasabihin ito sa kanya ni Salma. Sinabi naman ni Guisama na napag-utusan lang siya na gawin ito. Sinasabi niya ito ng may ngiti sa kanyang mukha. Pero di niya inaasahan ang mga susunod na mangyayari. Binato ni Gunma ang sulat na Guisama sa mismong mukha ng matanda. Tinanong niya pa ito kung anong gagawin nito ngayong ganito ang naging sagot niya. Natapos na ang era ng pagiging pushover ni Gunma.